Bakit pa kayo kailangan mag-ano ng 10 million? Ang ibig sabihin niyan, <laughs> eh, sinusuhulan mo <laughs> yung mga nandyan sa Kingdom of Jesus Christ para isuplong ang kanilang religious leader. Nako, kayo talaga. Just do your homework.
Lunes ng hapon nang inanunsyo ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos ang 10 milyong pisong pabuya na ibibigay ng gobyerno sa kung sino man ang makapagtuturo sa kinaroroonan ni Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ. Maliban dyan, sinabi rin ni Abalos na may tig 1 milyong piso ring nakalaan kapalit ng impormasyong tutunton sa limang iba pang co-accused ng butihing pastor.
Unang-una, eh, akala ko ba may intelligence kayo? Di ba? Sinalakay nyo pa nga eh. <laughs> Eh ano na nangyari sa intelligence nyo?
Para kay dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, ang pinakabagong hakbang ngayon ng Administrasyong Marcos Jr. ay para bang suhol sa mga miyembro ng The Kingdom of Jesus Christ o KOJC, kung saan si Pastor Apollo C. Quiboloy ay ang founder at spiritual leader. Anya, marami pa raw mas malalaking problema sa bansa na mas kailangan pagtuunan ng pansin.
Well, nagtataka nga ako bakit Bakit eh, tinatarget nila si Pastor eh, ang daming problema ng bansa.
Obsessed. Obsession.
<laughs> Eh, ordinaryong ano yan, eh, o kung baga, maraming warrant of arrest na inisyo ang hukuman. Trabaho nila yan na ipatupad nila. <laughs> Kung hindi nila ipatupad, eh, oh, mag-resign na lang sila sa mga trabaho nila.
Sa kasalukuyan ay kinukonsidera naman ni Philippine National Police o PNP Chief Police Major General Rommel Marbil ang pagsasampa ng reklamong obstruction of justice laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaan na kamakailan lang ay pabirong sinabi ni Duterte na alam niya kung nasaan si Pastor Apollo C. Quiboloy pero hindi niya raw ito ituturo. Samantala, nilinaw naman ni Attorney Panelo kung ano ang obstruction of justice ayon sa saligang batas.
Eh, hindi ko naman maintindihan kasi si PNP Chief. PNP Chief, <clears throat> mawalang galang na sa'yo. Magkonsulta ka muna sa abogado mo. Kasi wala kayong basihan. Ang batas sinasabi, kailangan knowingly, <laughs> willfully, ha, harboring a criminal or concealing a criminal. Pag meron kang ginawa that will delay the arrest, the investigation, the prosecution, yun ang obstruction of justice.
Nagpatutsada pa si Marbil at sinabing hindi raw pastor si Pastor Apollo kundi isang pugante, bagay na sinupalpal agad ni Attorney Panelo.
Mr. Chief, PNP, kahit pa assuming even a fugitive <laughs> from justice siya, eh pastor pa rin siya. <laughs> Ano, bakit mo tatanggalin ang pagkapastor niya? Ang labo mo naman. Ano ka ba? Paano ka ba naging PNP chief? Saka, alam po ninyo, no? Tandaan ninyo ha, ang presumption of innocence sa ilalim ng saligang batas, eh maliwanag. Hanggat hindi yan nakukonvict beyond a reasonable doubt, eh hindi yan isang kriminal. Yan yung huwag niyong kalilimutan.
Sa huli, iginiit ni Attorney Panelo na ginamit lamang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang sentido komon sa pagsagot sa mga katanungan ng mga reporter kung alam niya nga ba kung nasaan ang butihing pastor.
Mali kasi sinasabi nila na si Presidente Duterte nagsabi daw na, "Alam ko, secret." <laughs> Kayo naman, eh pinapatawa lang kayo ni Presidente Duterte Jr. Eh. Ano naman kagad, kagat naman kagad kayo. Ha? Unang-una, if you remember, may mga press con siya, di ba? Earlier on. May sinabi niya eh, nasaan si ano, alam niyo ba <laughs> nasaan? Nandun lang yan sa Tamayong, wala na may ibang pupuntahan yan. Oh, madali sabi, sinabi niya na nga eh. Kasi he's just using his common sense. Dahil saan nga naman pupunta si Pastor? Hindi ka naman makaalis ng Davao na hindi ka makikita. Siyempre, <laughs> sasakay ka ng sasakyan o eroplano. Sa dami ng tao, kilalang tao. So malalaman. Kaya, <laughs> pwede ba mag-aral muna kayo ng inyong batas? Sige, file nyo para pagtawanan kayo.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Sara Santos.